Papa Jomar at Carla o ang JomCar Love Team, mas tumibay pa ang pagsasama nila ng dahil sa pag-uusap nito patungkol sa family nila. Grabe nga ang pag-uusap nila, napaka-emotional po talaga, kaya di po talaga naiwasan ng dalawa ang mapaluha habang nag-share ng mga pinagdadaanan nila. For sure, ang dami po talagang mga mata ang napaluha din dito nang napanood nila ito, especially na po sa mga napaka-emotional na tao. May video clip po akong ipapakita sa inyo, mga idol, na tiyak magpapaluha ulit sa inyo kung napanood na nyo ito, at sa wala pa po ay paniguradong mapaluha kayo dito. Bago po ay eh, shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang napaka-emotional na video clip, panoorin nyo po.
Kasi nasa ospital po si tatay.
Huh? Ba't siya na hospital?
Inatake po ng high blood.
Ah, di ba siya rin yung hospital na nakaraan?
Opo. Halos pabalik-balik na lang nga po sa ospital.
Pabalik-balik na lang. Grabe. Sana maging okay na yung lolo mo. Pag-pray natin yan.
Okay lang po. Okay lang po. Sorry po. Kamusta na po ba si papa mo?
Si Papa.
Alam mo, hanggang ngayon nga eh, namimiss ko si Papa. Ilang, twenty, at ano yun eh, twenty twenty, twenty twenty-one. Ilang taon na rin nakalipas. Hanggang ngayon, miss na miss ko si Papa.
Pero,
Siguro, sanay na lang din.
pero nga ng konti. <laughs> Eh, oo. Pag ganyan talaga pag-usapang ano,
Tatay, pag-usapang pamilya, pag-usapang tatay, din ako nag-ano eh. Nakalungkot.
Grabe, makikita mo talaga sa kanilang dalawa na handa po silang damayan ang isa't isa sa oras ng kalungkutan at may pinagdadaanan sa buhay. Mas nakilala pa talaga nila ang isa't isa at mas tumibay pa talaga ang pagsasama nila bilang magka-love team. At sana, kung anuman ang mga problema nyo ngayon ay malalampasan nyo ito na magkasama na walang iwanan.
Sa part naman po ni Carla ay sana ay gumaling na ang lolo mo at makalabas na ito soon ng ospital ng malakas. Paniguradong sobrang bilib sa iyo si Papa Jomar kasi ay mapagmahal ka sa family mo, at kay Papa Jomar naman ay alam ko naman na malakas ka na tao at kayang-kaya mo lahat ng pagsubok sa buhay, at alam kong sobrang saya ng papa mo ngayon dahil sa mga na-achieve mo ngayon at di mo pinabayaan ang family mo. God bless sa inyo Jomar at Carla, at sana ay in the future ay makita namin kayong patuloy na magdadamayan sa kahit anong pagsubok sa buhay, at sana forever na kayong magkasama. Dito muna lang po tayo mga idol, at kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Kuya Dambo nga po pala, Bisayang Reactor. Hanggang sa muli, maraming salamat po.